Ngayon ay ika-9 ng Pebrero and today is a holiday. Special non-working holiday to be exact dahil sa Chinese New Year. Anyway, try namin mag-day trip somewhere sa Cavite. So, ayan, tamang kape muna para may energy sa pag-ride. Mga 3 a.m. pala kami gumising at around 3:30 a.m. naman kami nag-ride out. And unfortunately, sa pagbabiyahe namin, wala akong footage kasi wala akong gamit. So, ayan, blackout muna. <laughs> Bago kami lumayo, nagpagas muna kami and also, nagpahangin ng gulong. Importante yon. After that, ayan, lumayo-layo na kami hanggang sa makarating kami ng Cavite. Ayan, somewhere in Cavite, nag-stop over muna kami para mag-light breakfast sa 7-Eleven. At di ko alam kung saan yan. Basta somewhere in Cavite. Another somewhere in <laughs> Cavite, ay huminto kami para mag picture-picture. Makalipas ang ilang sandali, ayan, narating na namin yung Kaybiang Tunnel. Pagbaba namin ng Kaybiang Tunnel, ito yung huling stopover namin sa isang view deck sa Maragondon. At naway lahat. <laughs> After pala niyan, bumaba na rin kami kasi meron ng beach resort dyan sa baba. Ayan, waiting sa bangka. Ayan si Kuya. At ayan kami. <laughs> Naghihintay lang.
Ano yan? Tapos ito yung nasira, no? Puk! Wala na sa loob. <laughs> Gago.
Bye-bye. Makalipas ang ilang minuto. At nakasakay na kami ng bangka papunta doon sa kabilang pakpak. Ayan si Kuya. Nag-head count lang. <laughs> Di nagtagal, ayan, bumaba na rin kami. Malapit lang kasi yung beach. At ito na yun. Konti lang yung tao kasi hindi pa peak season. Pero yan, pupunta na kami ng cottage na pagtutuluyan namin throughout the day. And after at least 4 hours of travel, ayan, lunchtime.
Pagkatapos namin kumain, di rin nagtagal, ayan, pumunta na kami ng beach. Medyo dumami din yung tao kahit papaano. Pumunta kami ng beach para mag-video and mag-picture. <laughs> After nyan, naligo na rin kami. And another blackout. Kasi nga, naligo nga kami. Ito, obviously, tapos na kami maligo. Kasi nakabihis na kami. Nagpapahinga na lang kasi mahaba din yung namotor namin. At ayan, iwanan na natin na magjowa. <laughs> Hindi, joke lang. Kukunin ko lang yung camera. Kasi uwi na rin kami. Pabalik ng kabilang pampang, sumakay kami ng tricycle. Pero at this point, pagtanto ko na mas okay pang magbangka kasi mas maalon pa mag-tricycle <laughs> kaysa magbangka. Kasi lubak-lubak. Ayun, bye-bye!